So, paano ba tayo magiging spirit-led na magkaroon siya ng bunga sa ating buhay? Una, follow the Spirit. Pangalawa, fight the flesh. At pangatlo, bear the fruit. So, ang dali lang, ano? Daling tandaan. Follow the Spirit, fight the flesh, bear the fruit. So, una, pag-usapan natin, follow the Spirit. Susunod tayo sa pangunguna ng banal na Espiritu sa ating buhay. Paano yon? Sabi sa Galatians 5:16, subalit sinasabi ko, lumakad kayo ayon sa Espiritu at huwag ninyong bigyang kasiyahan ang mga pagnanasa ng laman. Kaibigan, kung gusto mo magbunga, sabi ni Pablo, lumakad kayo ayon sa Espiritu. Ibig sabihin, hayaan mong siya ang manguna sa iyo araw-araw. Hindi ito isang hakbang lang na one time, tapos na. Hindi ganun yun. Ito ay lifestyle. Ito ay pamumuhay na naka-align, nakaayon at sumusunod sa direksyon ng banal na Espiritu. Na-try mo na bang sumabay sa lakad ng isang tao? Kapag masyado siyang mabilis, ano nangyayari? Di ba napapagod ka? Kapag sobrang bagal naman siya, tapos ang tagal-tagal niya, nauuna ka na. And then lilingon ka sa likod mo, naku, layo pa niya. Naiirita ka, nagagalit ka. Kasi ang bagal ng kasama mo. Pero kapag magkasabay ang hakbang nyo, ang sarap magkwentuhan. Ang sarap sa pakiramdam. Tama ba? Ganyan din ang pagsunod sa Espiritu. Hindi siya nauuna sa'yo para iwan ka. At hindi rin siya nahuhuli para pabayaan ka. Pero kailangan mo makisabay sa kanyang bilis. Kailangan mo makisabay sa kanyang timing. Huwag kang magagalit, huwag kang maiinip, huwag kang mag-give up. Kung hindi yung paraan niya, kung hindi yung timing niya ang nasusundan mo. Tingin ka lang sa direksyon na sinabi niya sa'yo at tuloy-tuloy na lumakad ka kasama niya. Huwag kang mauuna, huwag kang magpapahuli. May pagkakataon na ang layo na niya kasi hindi mo siya sinasabayan. Sabi niya, ito ang gagawin natin sa ating pagtatama, paglilinis, pagbabago, sa ating ugali o pagsuko ng kasalanan mo. Pero ikaw, di ka sumusunod, ang layo mo. Ayaw mo bitawan ang nagpapabagal ng takbuhin mo. May pagkakataon naman na sinabi niya sa'yo, wait lang, hindi pa ngayon. Kaya lang, talagang nandun yung desire mo na mauna na. Nagpapadalos-dalos ka. Tapos kapag nadapa ka, alam mo mangyayari, saka mo lang siya hanapin. Kaibigan, sabayan mo ang banal na Espiritu. Be sensitive sa leading niya sa'yo. At bawat araw, moment by moment, nakahanda ka na sumunod sa Kanya. Now, maaaring tinatanong mo, bakit ang hirap sumunod minsan? Kasi may kalaban tayo. Ang ating flesh o laman. Yung sarili nating kagustuhan, sariling emosyon, at sariling kasalanan. Yan yung kalaban natin. Kaya sabi rin sa Galatians 5:16, huwag ninyong bigyang kasiyahan ang mga pagnanasa ng laman. Ang ibig sabihin, kapag hindi tayo sumusunod sa Espiritu, hindi tayo lumalakad kasabay niya, ang sinusundan natin ay ang laman. At kapag laman ang sinusunod natin, madalas ang bunga ay desisyon na punong-puno ng pagsisisi. O kaya, ang bunga, kung hindi tayo lumalakad kasama ang banal na Espiritu, naku, yung relasyon natin maaaring masira. Alam niyo, kahapon, anniversary po namin, ano? And nung bago magsabado, and nagplan ako na meron kaming pupuntahan. Kaya lang, sabi ko, ika-cancel ko muna yung aming D-group. Nag-assign muna ako ng ibang magpa-facilitate doon po sa aming D-group dahil nga meron kaming date. Eh kaya lang, syempre, yung aking asawa ay namimiss niya, no? Na kami ay magkasama. And syempre, yung banal na spirito, sinasabi sa akin, bigyan mo ng time. Kasi busy-busy ako eh. Sabi ko pa naman, ito kailangan matapos ko na yung recording, kailangan gawin ko to, kailangan gawin ko yan. Pero alam mo, sabi ng Holy Spirit sa akin, ang linaw, prioritize your <laughs> wife. So ang ginawa ko, okay, sige, alis na tayo. Lumakad na tayo <laughs> kung saan tayo pupunta. And alam mo, na-feel ko na yung joy, naramdaman ko dahil alam ko na tama yung leading sa akin ng Holy Spirit. And ganoon din tayo, kailangan nating sumabay. Kailangan nating maging sensitive. I-involve natin siya sa lahat ng desisyon ng buhay natin. Kapag tayo spirit-led, buhay na buhay tayo, na punong-puno ng direksyon, puno ng pag-asa, puno ng bunga ang makikita sa ating buhay. Hindi ka magkakaroon ng regret na isipin mo, naku, bakit ba ito ginawa ko? Bakit ba hindi ako sumunod? Ayan, ito tuloy ang nangyari. Hindi ka magkakaroon ng ganong regret kung sumusunod ka sa banal na Espiritu. Sumasabay ka sa Kanya. Kaibigan, tanong mo ito sa sarili. Sino ang sinusundan mo sa araw-araw? Sarili mo ba? Emosyon mo ba? Takot mo ba? O ang Holy Spirit? Alam mo, tandaan mo ito, ang bunga ng Holy Spirit ay hindi nangyayari dahil lang nagsisimba ka paglinggo. Hindi. Ang talagang sumusunod sa banal na Espiritu, ang ibig sabihin nun, bawat araw, bawat desisyon, bawat plano, ginagawa mo yung kalooban na sinasabi sa'yo ng banal na Espiritu. Kung gusto mo maranasan ang tunay na pagbabago, kung gusto mo mamuhay ng may peace, may joy, may pagmamahal at kabanalan, sumunod ka sa banal na Espiritu. Kung kumaliwa siya, kakaliwa ka. Kung sinabi niya sa'yong kumanan ka, kumanan ka. Kung diretso, diretso. Ang ibig sabihin, araw-araw hihingin mo sa Kanya ang kanyang direction. Intentionally, inaalam mo ito sa pamamagitan ng Pagbabasa ng kanyang salita. Binibigyan mo ng time. Sinusulat mo ito sa iyong journal at pinoproseso mo ito. Kung ang boss mo sa trabaho, pag may sinabi sa'yo, sobrang attentive ka, nagti-take note ka. Bakit? Kasi ayaw mo na may makalimutan ka. Ayaw mo na merong sinabi sa'yo na hindi mo nagawa. Pero bakit pag ang meeting mo sa Diyos, magbabasa ka ng kanyang salita, ay hindi mo pinagsisikapan na isulat ito at pagplanuhan kung paano mo gagawin ang pagsunod sa Kanya? Kaibigan, mahal ka ng Diyos kaya gusto niya ingatan mo, i-cherish mo ang sinasabi niya sa'yo. Bakit? Kasi para ito sa ikabubuti mo. Gusto ka niyang magbunga, pero kung malayo ka at hindi sumusunod sa banal na Espiritu, hindi mangyayari ito. Alam mo, ang ganda ng Romans 8:14. Sabi rito, sapagkat ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Kaibigan, paano mo malalaman kung anak ka ng Diyos? Ikaw dapat ay pinangungunahan ng banal na Espiritu. Ang ibig sabihin, naririnig mo siya, kumikilo siya sa iyong buhay. Hindi sinabi sa talata na ang lahat ng nagsisimba ay anak ng Diyos. Hindi sinabi sa talata na ang lahat ng umanib sa isang relihiyon ay anak ng Diyos. Ang lahat ng nagbibigay ng malaki sa gawain ay anak ng Diyos. Hindi yun ang sinabi. Ang lahat ng nabautismuhan ay anak ng Diyos. Ang lahat ng nag-volunteer sa ministry ay anak ng Diyos. Kaibigan, walang masama sa mga iyan, pero malinaw, hindi sapat ang mga gawain kung hindi tayo pinangungunahan ng banal na Espiritu. Pwede mong ginagawa ang isang bagay pero hindi mo kasama ang banal na Espiritu. Kaya nga ang tanong ay, pinapatnubayan ka ba ng banal na Espiritu sa araw-araw? Hindi ito tungkol sa appearance bilang Kristyano. Hindi ito tungkol sa external appearance natin, ano? Hindi ito tungkol sa pagiging active mo sa ministry. No. Ito ay tungkol sa relasyon mo sa Kanya at kung sino ang may hawak ng manibela ng buhay mo. Especially yung walang nakakakita. Yung mag-isa ka lang. Sino ang may hawak ng manibela ng buhay mo? Kapag wala nang nakaharap na tao sa'yo, kapag wala yung mga D-group members, pag wala yung D-group leader mo, pag wala yung pastor, sino na ang nagmamaneho ng buhay mo? Kung ang direksyon ng buhay mo ay laging base sa sarili mong diskarte, sarili mong emosyon, o takot mo sa opinion ng ibang tao, ay hindi ka pinangungunahan ng banal na Espiritu. Kapatid, baka panahon na para totoong sumuko ka sa Diyos at ibigay mo yung control sa Espiritu. Kaibigan, tanda mo, sa series na ito, Spirit-led, ang goal ay hindi lang kaalaman, kundi kakaibang pamumuhay. Buhay na sumusunod, buhay na ginagabayan, buhay na hindi patungkol sa religion, kundi buhay na nagmamahal sa Diyos. At dahil mahal mo ang Diyos, nagbabago yung buhay mo, sinusunod mo siya. Buhay na hindi lang basta tumatakbo, kundi meron kang direksyon. Yung direksyon na yon ang nagbibigay Yung Holy Spirit. At kapag ikaw ay talagang pinangungunahan ng Espiritu, doon mo mararanasan ang bunga. Mamaya, ipapaliwanag ko ano yung bunga nito sa atin. Pero bago yon, tanungin natin yung ating sarili. Kristiyano lang ba ako sa papel? Kasi may membership certification ako na kabahagi ako ng church na ito. Kaya ako ay Kristiyano. O ako ba ay anak talaga ng Diyos? Dahil ang Holy Spirit ang siyang gumagabay at nagdidirect ng bawat aspeto ng buhay ko. Kaibigan, follow the Spirit. Because only those led by the Spirit are truly called sons and daughters of God. Tama ba yon? Sabi sa Romans 8:5-7, sapagkat ang mga namumuhay ayon sa hilig ng laman ay naaayon ng pag-iisip sa mga bagay na ukol sa laman. Ngunit ang mga namumuhay ayon sa Espiritu ay naaayon ng pag-iisip sa mga bagay na ukol sa Espiritu. Ang pag-iisip na ukol sa laman ay patungo sa kamatayan. Ngunit ang pag-iisip na ukol sa Espiritu patungo sa buhay at kapayapaan. Sapagkat ang pag-iisip na ukol sa laman ay laban sa Diyos. Hindi ito nagpapasakop sa kanyang kautusan at hindi ito kailanman magagawa. So paano ba talaga lumakad ayon sa Espiritu at hindi sa laman? Sabi ni Pablo, ang mga namumuhay ayon sa Espiritu ay naaayon ang pag-iisip sa mga bagay na ukol sa Espiritu. Ibig sabihin, ang direksyon ng pag-iisip mo, ang desisyon mo, at damdamin mo naka-align sa nais ng Espiritu. Kapag ang puso mo ay nakatuon sa laman, ang nasa isip mo ay sarili lang, yaman, pagganti, kasikatan. Yun ang sabi ng Bible. Nakakalungkot. Nakakalungkot man sabihin, pero yan ang nakasulat sa talata. Ang sabi, ang pag-iisip na nakafocus sa laman ay patungo sa kamatayan. Pero sa kabaligtaran, kapag ang puso mo nakatuon sa Espiritu, ang isip mo nakatuon din naman sa kabanalan, nakatuon sa pagmamahal. Kahit pa mahirap magmahal ng kaaway, kung nakatuon sa banal na Espiritu, yung isip mo, makakapagpatawad ka. Sa pagpapatawad at sa pagsunod sa Panginoong Hesus, doon nakafocus yung isip mo kung lumalakad ka kasama ang banal na Espiritu. At ano, sabi sa talata, yan ang daan patungo sa tunay na buhay at kapayapaan. Kaibigan, gusto mo ng totoong buhay? Kung gusto mo sumunod ka sa banal na Espiritu, ituon mo ang isip mo sa mga bagay na sinasabi niya sa iyo. Tanungin mo yung sarili, saan nakatuon ang isip mo araw-araw? Kapag wala ka sa church, kapag may kaaway ka, saan nakatuon yung isip mo? Kapag merong temptation, saan nakatuon yung isip mo? Is your mind set on the Spirit o sa laman? To walk in the Spirit is not about feeling good or doing good. It's about thinking what is right and surrendering daily to God's leading. At ano magiging resulta nito? Hindi lang mabuting ugali, kundi tunay na bunga Pagmamahal, kagalakan, kapayapaan. Mga bagay na hindi gawa ng effort mo. Alam niyo, noong araw, sinubukan ko magbago. Sinubukan ko, sabi ko, hindi na ako maninigarilyo, hindi na ako mabababae, hindi na ako iinom, hindi na ako magda-drugs. Pero walang nangyari. Bakit? Kasi wala naman yung Spirit. Hindi ko naman kilala si Lord. Nung nakilala ko si Lord, nagkaroon ako ng kakaibang kakayahan. Kakayahan na humindi sa kasalanan. Kakayahan na mamuhi doon sa mga bagay na hindi kalooban ng Diyos. Kaya nga, ang pagbabago hindi gawa ng effort natin, kundi ito ay bunga ng Espiritu na nasa loob mo. Ang tanong, nakikipag-cooperate ka ba sa Holy Spirit? Inaalaw mo ba na marinig mo siya? Nagiging sensitive ka ba sa sinasabi niya? O tinatakpan mo lang yung tenga mo pag may sinasabi siya sa'yo? Kapatid, follow the Spirit. Let your heart, your choices, and your thoughts be aligned with Him. Bakit? Because a Spirit-led life is a fruitful life. And that's the kind of life we are called to live. Kung anong iniisip mo, yun ang kaluluguran ng puso mo. Tama ba? Kung anong laman ng puso mo, yun ang lalabas sa salita mo, lalabas sa desisyon mo, lalabas sa ugali mo. Ang ibig sabihin, kapag palagi kang naka-expose sa drama, palagi kang naka-expose sa chismis, o mga content na puro inggit, kayabangan sa social media, kalaswaan, huwag kang magtaka kung bakit mahirap mag-devotion. Huwag kang magtaka kung bakit ang hirap maggawa ng conversation time. Huwag kang magtaka kung bakit wala kang desire na hindi ka excited na makausap mo si Lord, na magbasa ng Bible. Huwag kang magtaka kung uunahin mo yung ibang bagay kaysa sa Kanya. Huwag kang magtaka kung bakit madaling uminit ang ulo mo. Bakit? Kasi dun sa laman nakafocus yung isip mo. Kung ano yung nagbababad sa isip natin, yun din yung nagugustuhan ng laman natin. Hindi porket okay lang naman, uso naman yan, healthy sa isip natin at puso. Mali, kaibigan. Kung gusto mo lumakad ayon sa Espiritu, bantayan mo ang pinapapasok mo sa isip mo. Anong klaseng music ang palagi mong pinapakinggan? Anong klaseng series ang pinagpupuyatan mo gabi-gabi o maghapon mong ginagawa? Sino ang palagi mong pinapakinggan sa social media? Napapalapit ba ang puso mo sa Diyos o napapalayo kung pinapakinggan mo yan sa social media o pinapanood mo? Hindi natin sinasabi na magmukmok ka na lang sa kwarto at huwag makisama sa mundo. Pero kapatid, kung ang isip mo ay pinupuno araw-araw ng panlupa, panlupa rin ang magiging bunga ng buhay mo. Kung gusto mo mamunga ng pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, dapat ang isip mo nakaset sa mga bagay ng Espiritu. May isang babae, tawagin na lang natin siya Grace. Isa siyang empleyado sa isang maliit na opisina. Tahimik lang, mabait, at Kristyano siya. Pero dumating ang isang linggong parang sinubok ang kanyang paninindigan. Una, sinabi ng supervisor niya, Grace, pakisabi na lang sa client na may stock na tayo ng item na gusto niya. Kahit hindi pa dumarating. Ayusin na lang natin pag may dumating. Alam mo, napatingin lang siya, tahimik. Pero sa loob-loob niya, may boses yung espiritu. Hindi yan totoo. Gusto mo bang masira ang tiwala ng mga tao nakapaligid sa'yo dahil lang sa isang kasinungalingan? Pangalawa, inutusan siya na gumawa ng pekeng resibo para sa reimbursement. Emergency lang naman, para lang ma-release na yung pera. Pirmahan mo na lang to, ako na bahala sa resibo. Muli, napatigil si Grace. Lord, totoo nga, kailangan nila ng pondo. Pero tama ba na mandaya para lang mapabilis? Noong isang linggo, nasabihan din siya na sabihin mo sa client, on the way na yung report kahit wala pa. I-declare mo na lang, single ka. Hindi nila kailangan malaman na may asawa at anak ka. Pwede mong gamitin muna yung petty cash. Bayaran mo na lang next payday. Para bang maliliit na mga desisyon, mga bagay na hindi big deal. Parang yun lang. Parang maliit lang. Pero alam mo, sa harap ng Diyos, alam niyang hindi ito kalugod-lugod. Pwedeng mawala yung tiwala sa kanya ng kanyang boss. Pwede siyang mapagalitan. Pwede siyang mawala ng trabaho. At yung masakit, alam mo, minsan ang mga kasama mo pa sa simbahan ang nagsasabing, okay lang yan, hindi naman krimen yan, gawin mo yan. Grace, maging practical ka naman. Nakaka-relate ba kayo? Pero alam mo, nung gabing yon, nagkulong si Grace sa kwarto niya, umiiyak habang nagdadasal, Lord, gusto ko sundin ka. Pero parang ako lang ang naninindigan, pagod na po ako. At doon naramdaman niya ang kapayapaan, hindi galing sa circumstances, kundi galing sa presensya ng banal na Espiritu. Nang bumalik siya sa trabaho, kinabukasan, may lakas siyang tumanggi ng merong respeto. Pasensya na po, pero hindi ko po kayang gawin yan. Hindi po totoo. Alam mo, akala niya matatanggal siya, pero ilang linggo lang, napansin nung manager niya yung kanyang consistency at yung kanyang integrity. At sa huli, alam mo, siya pa yung na-promote. Hindi dahil sa magaling siya, kundi dahil sa pagsunod niya sa Espiritu ng Diyos. Kaya kaibigan, follow the Spirit. Kaibigan, baka tulad ka ni Grace, maraming desisyon sa araw-araw. Minsan, ang kasinungalingan parang shortcut. Pero tandaan mo, hindi sapat ang galing, hindi sapat ang posisyon, kailangan natin ang kapangyarihan ng Espiritu upang mamuhay ng tapat at totoo at fruitful. Kaya ngayong araw na ito, tanungin mo yung sarili, saang bahagi ng buhay mo ang tinatawag ng banal na Espiritu para sumunod? At handa ka ba sundin yon? Kahit mahirap, kahit may tensyon, kahit hindi popular sa iba, kahit ayaw ng mga kaibigan mo, kaklase mo, mga kasama mo sa trabaho. Ang tanong, susunod ka ba? Kaibigan, follow the Spirit. Doon ka magbubunga ng totoo. Hindi pekeng prutas, kundi bunga ng Holy Spirit. Minsan akala natin ito na yung bunga ng Espiritu. Pero hindi pala yan. Pansamantala lang yan. Kasi hindi ka lumalakad sa Kanya. Ang totoong bunga na ay natututo ka magmahal sa Diyos, natututo ka magmahal sa mga tao, natututo ka ng katapatan, natututo ka ng katotohanan.